Ayan, so dahil may ref refrigerator kami doon sa aming unit, uh, mag-grocery kami, may lutuan din, magluluto rin tayo. And may washing machine <laughs> din. Maglalaba rin tayo ng ating mga damit. Dahil marami, marami-rami na rin kaming uh, maduming uh, damit. Ayan. Ayan. So, let's see. Let's see what we've got.
Lang, pwede na yan.
Ito, no? Pwede na to, no? Ah.
one kilogram.
Ito.
fifteen. Ito five hundred.
Oo nga. Hindi. Imposibleng one kilogram to. Ito ang one kilogram. Yata. Hindi, two kilograms yan. five hundred din yan.
Eh, di ba? Baka yung parehas lang yan. Pwede bang amuyin?
Pwede. Buksan mo.
Yung may rice no?
Yan. So, medyo nahihirapan tayo ngayong maghanap ng ating mga lulutuin kasi limited yung mga meat na meron sila dito sa grocery na napunta natin. So, plan B tayo. Uh, siguro yung mga ready to cook or yung mga microwavable na lang katulad nito. Uh, sixteen. So, parang five S G D rin yung mga meals nila.
Parang kumain ka lang sa toast box. sixteen.
Oo nga, no? Wag na, no? Wag na.
Chichirya na.
Ito, may mga noodles. Pang ano lang, pang pagka nagugutom ng wala sa oras.
Ayan, noodles. Pag, pang, ayan.
Ayun na, nako, pili ka, noodles.
Ayan, dami-dami pa dito.
Ito, Shizu.
Oh, demonyo eh. Mukhang maanghang.
Yan. So, mga never, never before seen na noodles yung mga nandito. Oo nga eh, Chinese store siya, no?
Chinese store.
Oo.
Wala.
Wag na, wag na. Wala rin silbi yung translator na yun. Ah, uh, pili ka na nak ng noodles mo.
Uh, parang ito yung uh,
Yung mga ano lang yun. Konti lang yung pang... Ay, parang masarap oh, snail.
Yeah, eh.
Oh, yun din oh, snail oh.
Ay, kumuha ka. eight ninety.
Eto, oh. Parang ano lang.
Char siu. Parang pork char siu, no? Uh, ito oh. Ay, mahal to. thirteen.
Magkano yan na?
Yung mura lang.
Six. Maganda pa ata yung kaninang nakita natin parang Q-Mart eh.
Oo, yung A-Mart.
O A-Mart. Parang seven eleven.
Uh, ayan, so medyo nahihirapan kaming uh, hindi.
Balik natin. Andito.
Oo, hindi na dito na eh. Ayan, so medyo nag, nahihirapan kaming uh, pumili ng uh, mga bibili namin.
Ano bibili mo? Ito gusto ko to. Ano?
Just because uh, Chinese um, Chinese convenience store pala yung napasukan namin. So medyo um, kakaiba yung mga tinda nila dito. Alright, so let's see. May mga kilala pa rin naman tayo mga brand. Yan. Kahit pa paano. Nako, parang ano nila dito oh. Yung blue.
Oo.
No, blue yan no. Parang parehas na parehas eh.
Pati yung crack.
Ah, uh, no. Yung bote, di ba? Same.
Ano pa ba eh?
Yan, so yan. Tingin tayo. Oh, be oh, mura lang yung beer nila dito oh.
Bili tayo.
thirty-eight. Ilan yung thirty-eight?
Asa.
Isang ganun siguro. Apat. So, parang ten ang isa. Parang three S G D ang isa. three point five zero.
Asahi.
Oo.
Wala ibang ano. Ayun pa ibang beer eh.
Oh, tama yun. Oh. nine sixty ang isa.
No, masarap naman yung Asahi.
Oh. nine sixty.
Masarap naman yun.
Yeah.
Beer na lang. Walang Kirin.
Uh, Guinness.
Ayoko yan. Mapait yan.
Guinness.
Pero favorite ko dati.
Eh, Carlsberg.
Ito, ito iniinom nila ano to eh.
Blank. Heineken. Asahi. Wala ba silang hard?
Soju.
Tingin tayo na hard muna. Hindi na rin ako beer person eh.
Ano, B T S.
Ah, uh, ano yung mga hard section nila? Hard section.
Juice yan, di ba? Korean pala. Ano ba Korean o ano? Korean yata. Tsaka Chinese.
Chinese?
Ba't yun by B T S?
Oh, pwede rin. Hindi, more on Chinese.
Hindi, Chinese eh. Oh.
Oo, ayan oh, puro Chinese yung sulat oh.
Chichirya.
Ayan, so walang ano, ah, walang tawag dito, hard. So, we'll go with the beer. Ito na lang Asahi. This one. Alright. Parang ano, three point something S G D yung price ng ano, beer nila dito, yung Asahi. Which is medyo mura-mura na rin. Kasi medyo mura na siya, be, no? Kasi di ba sa Singapore parang mga five ang ganito?
Kulang.
Or three rin.
Hindi, mga, mga ganun, for something.
Ah.
Konti lang, pero ano ko.
Yan. Ayun, so medyo nahihirapan talaga kami sa pamimili dito.
Nahirapan na nga ako.
<laughs> Kasi hindi namin kilala yung, hindi namin kilala yung mga ano, mga tinda nila dito.
Baka may pang
Ito oh. Like this one oh. Chicken feet. Ah. Wala ka mahanap na ganyan sa Pilipinas. Aha. I think that's about it for now. Balik tayo mamaya. Ayan. So we're already paying.
May water.
And this one. Nak, lab, bigay mo nga sa akin. Nakabalik na kami dito sa aming Nakabalik na kami sa aming uh, suite. Yan. Oh, ang ganda oh, high-tech oh, may ano. May screen. Tingnan mo nga, monitor.
Monitor. Main entrance.
Main entrance. Oh.
Ah, ang ganda. Ano pang meron?
Ah.
Black entry. Ha? Walang camera.
Wala.
Baka masira yung bra ko eh.
<laughs> House door.
Ah, house door.
No.
Huh?
No, wala. Very good, good.
Nasaan na yung kanina yung dyan? Wala?
Wala. Yung black entry lang meron.
Ah.
Entertainment. Ano? Arm.
Ayan. So, napaka high-tech ng ating uh, suite.
Hindi yan.
And for the meantime, pupunta kami dun sa sixty-ninth floor sa viewing deck, sky deck. Tapos, uh, gagawin namin is, isasalang muna namin yung mga uh, madudumi namin sa washing machine. Para pagbalik namin, sasampay na lang namin.
Baho talaga dito.
Baho, Diyos ko, naamoy ko.
<laughs> Sa eto. <laughs>
Yan, <laughs> baho.
Wait lang. So, may ilalagay na. Itong damit ko.
Ha?
Wag na.
Wag na?
Mamaya na. Hmm.
Wag na, wag na yan.
Pwede pa naman susunod yan.
Hmm?
Asan?
Nilagyan mo na?
Hindi pa.
Ibigay ka. four eighty p. four eighty p.
Oo nga, ba't ganyan?